Panibagong adventure ulit tayo. Bali pangatlong gabi namin dito sa isla. Madalawang dive lang kami, diretso uwi na. Ito ang gamit namin flashlight. Wurkkos D L forty. Si ilan yan? <laughs> Gamit ng dalawa, Wurkkos D L seventy. Ito. Pero pareho Wurkkos. Maganda ang Wurkkos. Kaya mong tipidin yung ilaw. Marami kasi nagtatanong kung ano raw ang gamit kong flashlight. Kaya ito, pinakita ko na itong gamit namin. At itong lagayan, sariling gawa lang. Sa ulo linalagay. O baka isipin ninyo, binabayaran ako ng Wurkkos. Wala. <laughs> Sinasagot ko lang yung katanungan ng mga viewers.
Uy.
Ito kami nilalagay, oh. Shout out nga pala sa mga silent viewers ko dyan. At higit sa lahat, shout out kay Ma'am Mary Cher Fuentes. Yan ma'am, maraming salamat po ulit. Walang hanggan pasasalamat po. <laughs> Oh, hi.
Maano ba rin?
Mababaw pa ang tubig. Pagdaan ng bangka, mapunta na kami sa spot. Sana madagdagan pa yung balatan. Yung banagan at isda, dito namin dinala sa isla. Yung balatan lang doon sa tabi. Sana makakuha pang balatan para madagdagan ang pandurudugtong namin. Okay guys, abang-abang na lang. At ito ang una nagpakita, labahita. Ayun, sa pool. Nakawala pa. Kasauli. Ayun, sa pool. Labahita bad, mura lang ang kilo nito. Kalaki-laki ng katawan sa parteng buntot pati namaan. Ano na naman doon binabalak ni kumpare?
At ito ang pangalawa kong nakita, balatan. Big ito. Malaki at makapal ang laman. three fifty. At ito ang sunod kong nakita, tapasan. Ayun, gitik. Prito at paksiw man lang ang masarap na luto dito. At ito ang sunod kong nakita, samaral. Ayun, gitik rin. Masarap rin ito. Makatinik. At ito may tapasan pa. Labas lang ang ulo. Ayan, sapol. Malalaki ang tapasan dito. At ito may balatan pa. Malaki rin. Sigurado na ito. three fifty. At ito may kanuping. Ayun, gitik. Masarap na luto dito, sigang. At ito may danggit. Ayun, sapul. Danggit bahura. Kung tawagin dito sa isla, likuan. Ohoy! Yun, may kulambutan. May kulambutan pa pala ngayon. Ayun, gitik. Ito yung isang uri ng kulambutan, hindi na nalaki. Kalakihan na nakuha ko nito, isang kilo at kalahati. Mura lang ito, one hundred ang kilo. At ito may tapasan pa. Ayun, gitik. Madali lang gitikin ang mga tapasan. Hindi tulad ng mga solid. Magalaw kasi ang solid. Oy, ito ang isdang pakoy or pugot kung tawagin dito. Ayun, gitik. Mata ang tama. Masarap itong inihaw. At ito may tapasan pa. May katabing parrot fish. Ayun, gitik. Andun na yung parrot fish, umalis. Nagulat.
Alatan, nasa ilalim ng malaking bato. Umilalim. Nasaan na yon? Pumunta sa pinakailalim. Nawala. Tinataguan ako. Magpakita ka na. Ang tabang mo man. Huwag ka na magpakiyot. Andito, lumabas na. Yun lang, tumago uli. Grabe ang pakyot mo man. Matabang man ang lasa mo. Ito, lumabas. Tumago uli. Pinaglalaruan ako nitong alatan. Ay bahala ka sa buhay mo. Dito sa kabila puntahan ko. Baka nandito lang. Wala rin. Nasa pinakailalim ng malaking batong ito. Ito may solid. Pati solid, natago rin. Ayun. Hindi tinamaan. Kasauli. Ito lumabas. Ayan. Sapol. Bayai ang alatan na yan. Pabibi. May isda uli dito sa malaking bato. Ito, labahita. Ayun, gitik. forty hanggang fifty ang kilo nito. Sa bagay, dagdag na rin sa pandurudugtong. At ito, may lapu-lapo. Ayun, sapol. Sibungin or sono, kung tawagin dito. Pinakamasarap na luto dito, sweet and sour. Hanap ulit tayo, baka may sibungin pa. Ito, punong. Ayun, sapol. Yung isang uri ito ng punong. Ayun, may isda uli sa ilalim ng bato, labahita. Sungkitin ko para lumabas. At yun, lumabas nga. Ayun, sapol. Labahita bad. At yun, may solid pa. Kasamuna. Ayun, manok. Ha, malamanok talaga. Andun na naman. Hindi nakatiis ang manok. Gusto talagang sumingit. Kung marunong lang ako magsabong, isinabong ko na ito. At ito, solid pa. Ayun, gitik. Likod ang tama.
At ito may punong. Ayun, sa pool. Dinadaing lang namin ang ganitong isda. Prito lang naman ang masarap sa ganito. Ops, may alatan. Patago na naman. Buti at napahabulan pa ng pana. Hindi mo na ako maiisahan. Alam ko na ang galawan mo. At ito alatan, nakatago na naman. Makita ko lang ang ulo mo. Ayun, sa pole. Kapresyo lang ito ng punong. sixty or seventy ang kilo. Ops, may surahan. Nakatalikod. Ayan, tinamaan. Meron ng ihawin ang inakay ko. Ops, alatan pa. Ayun, sa pole. Likod ang tama. Ops, labahita god. Ayun, sa pole. Ito ang kapresyo ng mga kanuping. one twenty ang kilo. Ops, solid. Ano kaya, tamaan? Ayan, ay, nakapunit pa. Kasauli. Ayun, sa pole. Aba, pinakabuntot ang tama. Hamal ka kumpare, wag mong ituloy binabalak mo. Tatlong gabi pa naman ako dito sa laot. Kalaki-laki ng katawan, pinakabuntot ang tama. Ibang pangitain ito. Yan guys, wag tayong kaseryoso ha. Tamang libang lang tayo para hindi ma-stress. Yon, pating! Maamo ang pating na ito. Bihira ako makakita ng pating na ganito kaamo. Parang gusto pa niya magpa-video. Karamihan na nakikita ako, hindi ko nalalapitan ng ganito. Nalangoy agad ng malayo. Ito iba. Ayan, at bumalik. Gusto magpa-video. Ayan, at nag-selfie pa. Marunong rin pala mag-selfie ang pating. Magaling ang pating na ito. Nag-selfie sa harap ko. Kung nakakapagsalita lang ang pating, sasabihin nito, sige si Bicol, subscribe ba ninyo? Nakakatuwa ang pating na ito, ang bait. Wow, nag-selfie uli. Wow! <laughs> Sige na, idol na kita. Ibig sabihin niya siguro, turuan ko rin mag-vlog. Ayaw lumayo sa akin. Wow, nagselfie uli. Ayan, at sumusunod. Yoy, aso. Oh. Hayo, hamal ka. Huwag mong kainin itong pating, kaibigan ko ito. Yan guys, at maakyat na rin ako sa bangka.
Ito sa
Yung guys, nakadagdag pa man. Nakadalawa pang balata na malaki. Ito, sa kasama ko may mga balatan din.
sister ko na ano isa.
Ayos man itong unang dive natin sa, pa, sa pangatlong gabi.
No, no. B T pong ito?
Ayos pa man sa unang dive. Nakadalawang balatan. At yung mga kasama ko, nakabalatan rin. Madive pa kami isang dive. Malapit kami sa isla. Yung islang medyo palapit na sa amin. Parang pag-uwi, medyo malapit na rin. <laughs> Hanggang dito na lang muna ang una nating dive. Sana makabalatan pa tayo dyan sa lilipatan namin. Oras, alas nuwebe bente sais.